Yes, hi guys! Welcome to my YouTube channel!
Tara guys, samahan niyo ako magluto ng tinolang manok. Ayan, mag-iinit po tayo. Ang ating ingredients, manok. Ah, syempre, sayote, bawang, sibuyas, at luya. Unahan po natin, magsusute po tayo ng bawang sa kaserola. Sunod po natin ang sibuyas. Ayan, habang uh, inintay natin magkulay pula ang bawang, ilagay natin ang luya at pagkatapos ng luya ang manok. Ayan. Hintayin natin na medyo maluto ang manok bago lagyan natin ng paminta. Ayan po. Lagay na, sunod natin ang sayote at ang sili. Ayan, habang pinapakulo natin, maglagay tayo ng tubig. Ayan na po siya. Luto na. Malapit na pong maluto ang ating tinolang manok. Ayan, sarap. Napapansin niyo po, kulo na. At tuwang-tuwa ang aking mga babies. Ayan, gusto na nilang kumain. Ayan, sabi niya wala daw siya sa camera. Sabi ng isa. Ayan, o oh, ayan. Init, mainit-init pa at gusto na nilang kainin. Kaya ayan, sabi ko, tara kain na tayo. Ayan. At ang gusto ng isa, magpasubo. Gusto niya magpasubo. Nang sinubuan ko naman, gusto naman din ng isa, magpasubo din. Ayan. Kumuha pa nga ng dal- dalawang tinolang manok kasi sarap na sarap sila sa aking linuto. Ayan. Nagdasal ang aking kuya. Aha. Titikman natin kung ano ang lasa ng ating tinolang manok. Ayan, subo daw siya. Mm, sarap. Sabi ng ating baby, subo ako daddy. Ayan, sinubuan ko nga siya. At si mami naman tinikman ang tinolang manok. Ayan, sunod din si Buboy. Ram-ram namin.
Guys, kain tayo, guys.
Na sarap na sarap kumain ng tinolang manok. Ayan, samahan niyo kami guys. Salamat.